Aha, aha. Dito na naman tayo. So, nanguha tayo ng napier dyan. Uh, itak. Ang ganda ng umaga. Oh. Ganda ng sikat ng araw. So, nanguha tayo ng napier. Ngayon, ipapakain natin sa mga baboy. Ang dami nila. Oh. So, yan. Ang kinuha natin mga napier yun medyo ano, bata pa, pero ang lalaki oh. Nakakangawit nga lang yung kumuha. So andyan. So, gagawin natin, papasok tayo sa loob. Kahit yung halaman na yan, oh, uh, pwedeng ipakain sa baboy. So andyan sila. Mukhang konti lang yung napier, magkukulang talaga. Pero ang intention lang natin, merienda lang. Dapat sa tanghali. Tingin ko yung mga iba ano na, kailangan ng mapurga. So yan, sarap tignan mga baboy natin. Oh. So bali nanguha tayo ng napier dito lang sa kabilang bakod. Nilipat natin dito sa mga baboy natin. Andito si ano, yung sweetie na white. Malaki siya, siya pinakamalaki. Babae yan. So umaga pa lang may exercise na tayo. Yung exercise na may eco- economical value. Dahil economic value, dahil yun nga, gumawa tayo, pinagpawisan na at least uh, thirty minutes.
Yun, yung pinagpawisan natin na yun, nagputol tayo ng napier, pinakain natin dito sa mga baboy. So kahit every three days, ang ginagawa nga namin dito every week eh. Ngayon, hindi mabibitin yung napier natin. Mas lalo <laughs> ang yumabong. So, mahirap padamihin yun, ano, yung Madre de Agua. Madami akong tinanim, mga one hundred stick siguro. Ang pinanggalingan lang mga twenty na tanim. Medyo mabagal kasi konti lang. Pero kung tumubo lahat yon, hindi kasi uh, sigurado kung ano yung mga pinagtaniman ko. Madamo. Mas maganda sana kung na ano, nalinis muna. Kaya hindi lahat tutubo. Pero mas mataas ang protein content ng Madre de Agua. So, eto yung mga baboy natin. Tingnan mo si ano oh, si Lola. Yun, more than one week pa lang na ano niya, mga anak niya. Pinakawala na namin dito kasi kinulong namin nung bago manganak. Dahil pinipilit kastahin siya ng mga bulugan natin dahil tatlo. So, trinatry natin itali yung dalawa para yung mga buntis hindi na pipilitin dahil may mga nakunan na eh. So yun, kumbaga walang katapusan ng pag-aaral habang nagnenegosyo, asang paano natin imamarket itong mga baboy kasi medyo madami na sila. Maluwag tong ano natin, ah, paka, alagaan natin. Ang problema dito sa side dyan, hila-hilera yung bahay, yung side dyan. So hindi tayo pwedeng magpadami ng mga three hundred, ganun, five hundred. Ang option, bibili ng isa limang ektarya or isa hanggang limang ektarya na malayo sa kabahayan. Tapos etong babuyan dito, dito lang dadalhin yung mga pangkatay or uh, lelechunin. Kumbaga dito yon stock, stocking ground para hindi mangamoy kasi kahit papaano may amoy pa rin. So yun, sabi ko pa kanina, itong bakod na to, iatras natin dyan para mas magiging maluwag yon taniman natin ng napier. So eto malalaki, yung tatlong puti ang malalaki, mga native, ano to, mestizo na native pig.
So, yan. Kumbaga yung binigay natin na napier, yung mga malalaki ang tubo. Sarap na sarap sila. Kasi papakainin pa sila eh. Ang ipapakain naman natin mamaya, yung darak na may halong nilutong kangkong. Kumbaga, yung kangkong mababa ang protina, mataas ang protina ng darak. May nabasa nga ako, eighteen ata ang protein content ng darak. Samantala yung feeds na binebenta, naka-design ata na fourteen percent lang. So, daig pa ng darak. Kaya nung pinapakain namin ito ng mga sulong darak, ang tataba nila. So, nabasa ko rin, hindi man naman masyadong magandang patabain ng baboy kapag papaanakin. So, tama lang na may kangkong. The same time, makakatipid tayo. Malaking ititipid natin, mahigit kalahati. So, ipapakain mo na is dalawang sakong darak dito sa isang araw, mga three-fourth na lang na sako. Mahirap din maghanap ng darak dito dahil madami nag-alaga din ng baboy. So, eh, mga palay na inaani, usually binebenta na ng per kilo, dadalhin na sa Maynila. Konti na lang yung mga nagpapakiskis. Uh, so, pahirapan yung mga darak, maghanap ng darak. Minsan sa Tuguegarao pa kami nakakabili, eh, two hours ang, ang Isabela. Kaya ang option natin, magtanim tayo ng mga pwedeng ipakain katulad ng kangkong, uh, napier, yung gabi, kasaba. So may mga tinanim na ako sa fish pond ng kasaba. So konti lang muna kasi walang mapagkukunan ng pangtanim, saka wala akong kasama magtatanim. Konti yun na itanim ko doon, sakto lang pagkukuhanan ng pantatanim ulit. So papadamihin na natin ang papadamihin. So biruin mo kung apat na ektarya yun <laughs> matatamnan natin. Pila-pila, hindi apat na ektarya kasi pispan nga. Yung pila-pila ang tatamnan natin ng kasaba. Yan yung ipapakain natin dito sa mga dagdag pakain sa mga baboy. So hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Uh, shout out pala kay Kap uh, Lord Lin Asuncion sa Aparri. Uh, third term niya na, hindi na siya lumaban. So mahirap talunin pala kapag hindi basta pera lang pinaglalabanan, kapag may prinsipyo ang tao kahit dayo pa, nananalo. Uh, shout out din kay Sir uh, Uh, kay Sir ano, Kamunggol, Marcelo Kamunggol, shout out po sa inyo, sir. Yung mga iba nakalimutan ko po eh. Kasi na, na inantok tayo kagabi, kaya hindi ko na review. Re-reviewin ko na lang po ulit. So bye bye po. I-upload ko din yung mga buntis na pwedeng manganak anytime. Kasi may naka nakalagay sa kulungan na apat po eh.